Hello, hello, hello. Oh, good evening guys. So, ngayon, kalalabas ko lang ng trabaho. Yun. Pinapainit ko muna yung sasakyan ko. So, six fifteen. Yeah. So, andito ako sa parking area ng workshop ko. So, <clears throat> sa ngayon, uh, bago ako umuwi ng bahay, pinaplano kong ano, mamulot muna ng mga empty cans doon sa may subway, yung dati. Kasi one time guys, namulot ako ng gabi. Ito guys, oh.
Kikita nyo, punta ako sa labas ngayon kasi medyo niglip ko ng konti. Medyo pagod ako kanina nagtrabaho. Ngayon papunta tayo dun sa subway ngayon para tumingin ng mga lata na pwede nating ibenta na kalakal. Sayang kasi. Tingnan na natin. Tapos bukas, may oras pa tayo makapaglakad, jogging. At the same time, dadaanan natin kinabukasan. Pero ngayon, tingnan lang natin kasi ilang araw na ako hindi nakakapunta doon. Yeah, tara. Ito na guys, nandito na tayo sa subway, no? So, iniwanan ko yung sasakyan ko muna dito sa tapat ng ilaw. Para at least nakikita ko, sabay mamumulot na rin tayo ng ano, ng mga lata. Yeah. Tara. Ayun guys, so wala muna tayo napulot na gaan sa gawa ng kapal ng snow. Natabunan pa, mga ilang piraso lang. So ang gagawin, park ko na yung sasakyan ko dito. Pupunta na lang ako dun sa kabila. Maglalakad na lang. Para tawid tayo ng kalsada. Pero mag-ano lang tayo, magdadala ng kwan, ng pwedeng madala. <laughs> Yeah, yung kwan na lang, maliit na bag. Yeah. So tara. Ito guys, so pupunta tayo dito sa kabilang subway, kabilang kalsada. Tingnan natin kung may mapupulot tayo rito. Dun, sa likod, dun, dun. Marami dun, tingnan natin. Ito na yung subway guys na isa. So dito sa mga gilid na to hanggang doon sa dulo. Tapos iikot tayo pa ganun. Tapos pabalik na doon sa kotse. Ayun. So tara. Tingnan natin kung may magkukuha tayo. Baka sakali. Medyo mahaba-haba itong guys. Hanggang doon sa dulo. Hanggang doon. Iikot tayo ganun. Tapos diretso na tayo doon sa parking natin. <sighs> Malamig guys. Pero tiis. Walang araw. Ito guys. So katatapos ko lang, no? So far so good. <laughs> So ang masaklap, medyo kakaunti pa ang nakuha. Kaunti yung nakuha natin. For the reason na kasi makapal pa yung snow, hindi pa ganong nalulusa. Tingnan nyo sa likod ko guys, oh. Yung kapal ng snow hindi mo makita. So ang kaigihan naman, nakapaglakad tayo. Yan. So yun guys, uwi na tayo. Tuloy tayo bukas baka sakali. Itong mga Itong mga sasakyan na nandito sa likod ko, yan. Kasi ga, galing pa yan, manggagaling pa sa mga trabaho yan. Kaya malamang yung mga yan, ugali ng mga nandito kasi bago umuwi, nagpark, konting shot muna. Yan. So, yan guys. So, kita-kits tayo guys. Thank you. Kita sa bye.
Yun. So, meron tayo nakuha kakaunti kasi sa kapal ng snow. Pero try natin kasi ilang araw na tayong ano, ilang araw na tayong hindi nakakapunta. And then balak ko na rin ibenta yung nandun sa bahay kasi medyo sabi na hindi naman ganong marami. May kwan na rin para alam natin. Kasi may kwan tayo guys, may sorpresa tayo sa Marso. Yan, sorpresa. So alamin na natin guys kung ano yung sa darating na Marso guys, tungkol dun sa perang naiipon natin sa pagtatapon, pagbebenta ng mga ganyang bagay. Mga kwan lang guys ang pwedeng ibenta dun, mga beer. Mga beer lang na in cans, mga bottled na wine yan. Pero yung mga soft drinks hindi pwede. So yun guys, so paalis na ako, samahan niyo ako. Kita na lang, kita kits tayo soon, kita, kita kits po tayo dun sa may ano, sa may fence. Yeah. So dito yung guys, yun yung mga napark, nakapark na sasakyan na yan hanggang hanggang doon guys. Yun mga kabaloy. Titingin-tingin ako dito sa mga tabi-tabi kasi may mga umiinom na ano dito, yung mga nakaparking. Wala nang pakialam. Yan. Yung ng mga gilid na yan. Tapos doon tayo sa susunod na kabilang kalye din. Titingin tayo ng mga inkan kasi itong mga nasasakyan, mga galing trabaho, ganun ang ginagawa. Nagiinuman. Tapos pag tapos ng inom, tinatapon na lang yung mga lata rito guys. So yun, tara guys, libutin natin to. Hi guys, so ito yung nakuha natin dun sa kabila. So nandito na tayo sa kabila. Tingnan natin, medyo talagang malamig guys. Lamig-lamig. Hindi ko alam kung ilang ano. So bilis-bilisan natin ng konti guys kasi talagang malamig. So dito ako sa kabila. Yan, yan guys, so papasok ako dito sa kabila para tingnan. Pwede mapulot. Yan, so tara guys, ikot tayo. Yan natin, baka sakaling madagdagan natin to guys. Yeah. Ito guys, so pauwi na ako. Talagang malamig guys. So nakakuha din tayo siguro mga sampung piraso. So pwede na rin yung guys. At least nakapaglakad-lakad tayo, which is exercise na rin yan sa akin. Yan. Siguro tingnan natin kasi bago pa lang tayo.
Iba siguro pag summer kasi may mga kanyan eh, yung mga magbabarkada na nagpa-park na siyempre iinom muna bago uwi ng bahay, yung mga teenager, no. So yun. Yun guys, so maraming salamat sa panonood sa akin. At yun, hanggang sa muli. Sana magtuloy-tuloy itong natin project na ganito. Kaya project tayo sa March. Makikita nyo guys. So yun, thank you. Hanggang sa muli.